Ganito ba ang edukasyon sa Pilipinas? Nang ang mga staff ng isang himpilan ng telebisyon sa Amerika ay bumibisita sa Pilipinas at nagsasagawa ng isang panayam sa isang tahimik na parke, ito ang nangyari. Sa ilalim ng sikat ng araw, isang pamilyang foreigner puti, na tila mga turista, ang nakaupo sa damuhan at nagpapahinga. Sa tabi nila, isang grupo ng mga batang Pilipino ang masiglang naglalaro. Hindi nagtagal, isang bata ang nakapansin sa sanggol. Lumapit ito na tila may inaabot. Maya-maya, ang iba pang mga bata ay sumali na rin at isang di inaasahang pangyayari ang naganap. Hindi pinalampas ng kamera ang eksenang ito. Ang video ay agad na tumawid sa karagatan at kumalat. Sa social media, bumaha ang mga komento, "Hindi kapani-paniwala, naiiyak ako." Naging isang malaking usap-usapan ito. Ano ba ang eksaktong ginawa ng mga batang Pilipino? Ano ang lubos na nakaantig sa puso ng mga tao? Halina't ating alamin. Lumilipat ang eksena sa isang studio. Umaga sa New York. Ang mga salaming skyscraper ay sumasalamin sa maulap na kalangitan. Ang mga kalsada ay hindi pa ganap na gising, habang ang mga sasakyan patungo sa trabaho ay dahan-dahang gumagalaw. Sa loob ng studio ng isang network sa gitna ng lungsod, may isang kakaibang tensyon na nadarama. Sa sikat na information program sa buong Amerika, ang E-Good Morning World, ang espesyal na palabas para sa araw na iyon ay nakatakdang ipakilala ang kultura at tradisyon ng Pilipinas. Isang payapang segment. Gayunpaman, ilang sandali matapos magsimula ang broadcast, ang kapaligiran ay biglang nagbago. Ang anchor na si Melanie Hatfield ay isinantabi ang kanyang script, sumenya sa kamera, at pagkatapos ng ilang segundong katahimikan, marahan siyang nagsalita. Isang maikling pangungusap. "Kung mabibigyan ako ng pagkakataong mabuhay muli, gusto kong maging isang Pilipino." Ang pangungusap na iyon ay tila nagpatigil sa oras sa loob ng studio. Ang mga manonood at mga panauhin ay natigilan na para bang nakalimot huminga. Mahinang nakuha ng mikropono ang bahagyang paghinga ng isang tao. Ang katahimikan ay bumalot sa set. Tila nagbago maging ang liwanag ng mga ilaw sa studio. Hindi ibinaba ni Melanie ang kanyang tingin. Buong tatag niyang pinanindigan ang bigat ng kanyang mga salita. Sa kanyang mukha ay mababakas ang isang katiyakan na hindi nangangailangan ng paliwanag. Siya ay nakapanayam na sa hindi mabilang na mga bansa, nakita ang kaguluhan ng digmaan, mga sakuna, kahirapan, at mga kontradiksyon sa politika. Gayunpaman, sa lahat ng bansang iyon, ang palaging naroroon ay ang maingay na paghingi ng hustisya. Ngunit sa Pilipinas, isang puwersang lubos na naiiba ang kanyang natagpuan. Ang bawat isa ay nagbibigayan. Nag-iisip para sa kapakanan ng iba. Tahimik na pinipili ang tamang landas ng hindi naghahangad ng atensyon.
Si Melanie ay lubos na naantig sa ganitong pag-ugali. Ang senior commentator ay napatigil sa pagsusulat, nakatitig sa kanyang notebook. Ang co-host ay tila naghahanap ng sasabihin, ang tingin ay lumilipad sa ere. Ngunit walang sinuman ang agad na nagsalita. Maya-maya, marahang huminga si Melanie at ibinalik ang tingin sa kanyang script. Sa isang iglap, lumitaw sa kanang itaas na sulok ng screen ang mga salitang, Espesyal na Ulat, Pilipinas. Kahit hindi pa lumalabas ang mga tanawin ng Baguio o Tagaytay, ang puso ng mga manonood ay nakatutok na sa Pilipinas. Ang isang pangungusap ni Melanie ay nagdala ng isang tahimik na pagyanig sa umaga ng buong mundo. Lumilipat ang video sa mga tanawin. Lumipat ang screen, ipinapakita ang mga tanawin sa Pilipinas. Ang malalim na luntiang mga puno ng pino, ang ginintuang sikat ng araw sa mga ulap, ang tahimik na kagandahan ng mga rice terraces, ang lahat ng ito ay nagpaningning sa mga mata ng lahat sa studio. Ang team ay nagtungo sa Tagaytay, isang sikat na pasyalan upang tanawin ang bulkan. Ang paligid ay puno ng mga turistang pumipila. Ngunit doon, mayroong isang di maipaliwanag na katahimikan. Walang nagtutulakan. Walang maririnig na sigawan. Kahit na masikip, ang pila ay umuusad na parang isang natural na daloy. Tila ang kilos ng mga tao ay pinag-ugnay ng isang di nakikitang sinulid. Nang mag-zoom in ang kamera, ipinakita ang mga taong naglalakad sa isang makipot na viewing deck, halos magkadiitan na ang mga balikat. Ngunit sa sandaling iyon, ang magkabilang panig ay kusang umiwas, bahagyang tumagilid, at magalang na tumango. Isang napakanatural na kilos. Walang sinumang nag-uutos. Ang boses ng reporter ay marahang pumatong sa video, kahanga-hanga. Kahit walang sinumang nagbabantay, ang kaayusan ay sinusunod na parang isang patakaran. Ang isang guest sa studio na nakatitig sa video ay napahilig. Ito ba ang tinatawag na civic culture? Ang mahinang bulong na iyon ay umalingawngaw na parang isang dahon na nahulog sa lupa. Sa pila, isang batang babae ang nakakita sa isang matandang may tungkod. Tahimik siyang gumilid upang magbigay daan. Ang lalaking nasa likod niya ay kusa ring umatras. Walang nag-usap, ngunit ang kilos na ito ay nagdulot ng chain reaction, kumakalat na parang alon sa paligid. Ang mga taong dumating upang tamasahin ang tanawin ay may payapang ekspresyon. Walang kompetisyon. Walang pagkainip. Tanging ang pagnanais na tahimik na ibahagi ang kagandahan. Nang makita ito ni Melanie Hatfield, hindi niya napigilang mapasinghap. Mas maganda pa kaysa sa tanawin ay ang pag-ugali ng mga tao. Ang kanyang katabi ay tahimik na tumango. Sa screen ng studio, ipinapakita ang mga ulap na dahan-dahang gumagalaw sa ibabaw ng lawa ng Taal. Ito ay hindi lamang isang tanawin ng kalikasan. Ito ay isang simbolo ng kaayusan na nakatago sa loob ng katahimikan.
At ang boses ng narrator ay nagsalita ng may lambing, sa lugar na ito, higit pa sa mga salita, ang katahimikan ang mas maraming sinasabi. Sumunod, nagtungo ang team sa sakayan ng jeepney o cable car kung sa Tagaytay, patungo sa tuktok. Kasagsagan ng peak season, mahaba ang pila ng mga turista. Gayunpaman, ang kakaibang katahimikan ay nandoon pa rin. Walang sinumang sumisingit. Kung may mahulog na gamit ang nasa unahan, ang nasa likod ay agad na dadamputin ito. Kahit walang pag-uusap, ang pagtutulungan ay natural na nagpapatuloy. Sa unahan ng pila, isang matandang lalaki ang magalang na nag-alok ng tulong sa isang ina na may kargang sanggol. Sa sandaling iyon, ang kapaligiran ay gumaan. Isang mainit at komportableng atmosphere ang kumalat na parang singaw mula sa mainit na bulalo. Kahit sa pag-akyat sa hagdan, wala kang maririnig na paalala na magbigayan po. Ngunit ang mga katawan ng mga tao ay natural na gumagalaw, na tila sumasabay sa isang paghinga. Kapag may dumaan na stroller, ang daan ay kusang lumuluwag. Kapag ang isang matanda ay dahan-dahang umakyat, walang nagmamadali, kundi humihinto at nagbabantay. Nang makita ang tanawing ito, ang reporter ay napabulong, walang sinumang nagsisikap na mag-ingat. Tila ang katawan na nila ang nakaalala nito. Sa studio, ang mga guest ay tahimik na tumatango. Sa lugar na ito, ang pagbibigayan at paghihintay ay hindi isang sakripisyo. Hindi ito ginagawa dahil may nag-utos. Ito ay isang natural na reaksyon na nagmumula sa kaibuturan ng puso. Lumipat ang eksena sa gabi. Lumipat ang video sa isang night market sa Maynila. Ipinakita ang isang mamamayan na nagliligpit ng kanyang sariling basura, pinagkainan, sa tabi ng isang stall na malapit ng magsara. Walang sinumang nakatingin sa kanya. Ngunit maingat pa rin niyang pinaghiwalay ang mga basura bago tahimik na umalis. Ang kanyang kilos ay walang anumang bakas ng pagiging espesyal o pilit. Ang narration ay marahang pumatong, sa Pilipinas, ang paggawa ng tama kahit walang nakatingin ay bahagi na ng pang-araw-araw na buhay. Ang pangungusap na ito ay nagdulot ng bahagyang pagbabago sa mood ng studio. Isang guest ang tahimik na nakatitig sa screen. Hindi nagtagal, siya ay bumulong, hindi ito paggalang. Isa itong paraan ng pamumuhay. Ang pangungusap na iyon ang nag-iwan ng pinakamatagal at pinakatahimik na alingawngaw sa buong programa. Ang eksena sa parke. Ang team ay bumisita naman sa isang maliit na parke sa labas ng sentro ng Maynila. Ang sikat ng araw sa hapon ay malumanay. Ang mga dahon na nahuhulog mula sa siwang ng mga puno ay sumasayaw sa hangin. Sa isang bangko, nakaupo ang isang foreigner na mag-asawa, tila mga turista. Nagpapahinga sila, karga ang kanilang sanggol. Ang ina ay may balabal sa balikat, ang ama ay may kamera sa kanyang kandungan. Payapa ang kanilang mga mukha.
Sa sandaling iyon, isang grupo ng mga batang Pilipinong nakauniporme o school bag ang tumatakbong dumating. Mukhang pauwi na sila mula sa eskwelahan, may hawak pa silang mga snack merienda. Ang masigla nilang tawanan ay kumalat sa parke. Ngunit bigla silang huminto sa tapat ng bangko. Napansin nila ang sanggol. Ngunit walang sinuman ang agad na lumapit. Lumipas ang ilang segundong katahimikan. Nagkatinginan ang mga bata. Marahang tumango. Isa sa kanila, isang batang babae na nakatirintas, ang tila naglakas loob at humakbang pasulong. At sa isang medyo kinakabahang boses, nagtanong, "Tita, pwede po naming makita si baby?" Ang ina ay bahagyang nagulat, kumurap at agad na ngumiti ng malumanay. Naman. Nang marinig ito, ang mukha ng bata ay biglang nagliwanag. Dahan-dahan niyang iniabot ang kanyang kamay at marahang hinawakan ang pisngi ng sanggol. Ang ibang mga bata, upang hindi makaistorbo, ay tahimik na nagmamasid sa di kalayuan. Humihip ang hangin. Isang dahon ang nahulog sa stroller ng sanggol. Ang buong pagkakasunod-sunod na ito ay nagkataong nakunan ng kamera. Ang boses ng narrator ay marahang pumatong sa video ang mga bata sa lugar na ito. Ang kabaitan ay hindi itinuturo. Ito ay natututunan sa pamamagitan ng pakiramdam. Ang atmosphere sa studio ay biglang nagbago. Walang tumawa. Tahimik nilang pinagnilayan ang kahulugan ng maliit na pangyayaring naganap sa kabilang panig ng screen. Maya-maya, isang guest ang bumulong, "Ganito ba ang edukasyon sa Pilipinas?" Ang boses na yon, bago pa man lumakas sa mikropono, ay tahimik na sumanib sa katahimikan ng studio. Ang mga batang Pilipino na nakapalibot sa sanggol ay hindi na natili doon. Ang kilos ng isang bata ay naging parang isang patak ng tubig na bumagsak sa lawa, ang marahan na alon ay kumalat. Unang kumilos ang isang batang lalaking may maikling buhok. "Sandali lang po," sabi niya at tumakbo patungo sa kanyang bag o sa isang water fountain. Pagkaraan ng isang iglap, isa pang bata ang naglabas ng isang maliit na bote mula sa kanyang bulsa. "Pwede po ito kay baby," sabi niya, inaabot ang isang hand sanitizer na pambata. Nang makita ito ng isa pang bata, kinuha niya ang nahulog na dahon at sinimulang linisin ang paligid ng bangko. "Baka po kasi makati yung damo." Na para bang walang sinumang nag-utos, ang bawat isa ay natural na nakahanap ng kanilang magagawa at nagsimulang kumilos. Walang utos. Walang kailangang kapalit o papuri mula sa sinuman. Nandoon lamang ang isang di namamalayang kabaitan na hindi humihingi ng kapalit. Ang dayuhang kameraman ay bahagyang nanginginig ang kamay. Hindi kapani-paniwala. Sa ilalim ng lens, ang nakikita ay mga batang musmos, ngunit may taglay na malalim na pagmamalasakit. Ang payapang tanawin na yon ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang scripted na eksena.
Ang hangin sa parke ay dahan-dahang nagbago. Ang sikat ng araw ay naging mas malumanay. Ang tunog ng hangin ay tahimik na pumapasok sa pandinig. Ang ina, habang karga ang sanggol, ay tahimik na lumuha. Ang ama ay hindi makapagsalita, marahan lamang na bumuntong hininga. Ang reporter na nakamasid mula sa malayo ay napabulong, kumikilos sila. Dahil may malasakit sila. Tila bilang tugon sa sinabing iyon, marahang pumatong ang narration, ito ang anyo ng pagmamalasakit sa lugar na ito. Hindi nagtagal, ang mga bata, na para bang walang nangyari, ay tumawa at tumakbo na patungo sa palaruan. Walang pumuri sa kanila. Walang nagpasalamat sa kanila. Gayunpaman, sa kanilang mga likod habang sila ay papalayo, ay mayroong bakas ng dignidad. Bumalik ang eksena sa studio. Huminto ang video sa screen. Ang mga ilaw ay bahagyang dumilim, nag-iwan ng malambot na liwanag. Walang nagsalita. Isang tahimik na katahimikan ang dumaloy. Maya-maya, ang host, sa isang mababang boses, ay bumulong, sa sandaling ito, pakiramdam ko ay tinuturuan nila ang lahat ng mga nakatatanda sa buong mundo ng isang bagay. Walang tumutol dito. Tanging isang tahimik na pagsang-ayon ang marahang bumalot sa buong studio. Bumalik ang eksena sa parke. Ang hangin sa parke ay payapa. Mula sa mga anino ng palaruan, ang sikat ng araw sa hapon ay marahang tumatama sa maliliit na likod ng mga bata. Ang foreigner na mag-asawa ay tahimik na karga ang kanilang sanggol, nakatitig sa tanawin. Walang pantasya rito. Walang exaggeration. Tanging isang payapang kabaitan ang kumakalat. Ang mga bata, tila nasiyahan na, ay nagsimulang dahan-dahang umalis mula sa paligid ng sanggol. Ang huling batang babae na naiwan ay marahang kumaway. Nang makita ito ng ibang mga bata, natural silang sumunod, kumaway, at tumakbo palayo habang tumatawa. Bago pa man purihin, natural na nagpakita ng kabutihan, at pagkatapos ay bumalik na sa paglalaro. Ito ay lubos na naiba sa kultura na gumagawa lamang ng mabuti kapag may nakatingin. Ang pagpipigil sa sarili upang hindi makaabala sa iba, ang ganitong uri ng value, ay natural na umiiral sa lipunang Pilipino. Ang ina na nakamasid sa eksena ay marahang bumuntong hininga. Marahil ay naramdaman niya, higit pa sa wika, na may isang mainit na bagay ang kumalat sa kaibuturan ng kanyang puso. Para sa mag-asawang ito na mula sa ibang bansa, ang kanilang nakita ay hindi edukasyon o disiplina. Ito ay isang natural na pagpapakita ng karangalan. Nagbago ang video sa studio. Ang mga ilaw ay naging malambot.
Ang lahat ay pansamantalang hindi makapagsalita. Maya-maya, ang host ay nagsalita sa mababang boses, ang mga batang Pilipino. Bago pa man sila purihin, ginagawa na nila ang tama. Ang mga guest ay tahimik na tumango sa pangungusap na ito. Sa katahimikan, dumaloy ang isang malalim at payapang paggalang. Sa screen, ang mga bata ay nagsimula na muling maglaro ng habulan. Ang kanilang tawanan ay dinala ng hangin, kumakalat sa bawat sulok ng parke. Ang paggawa ng tama kahit walang nakatingin, ang ganitong pag-ugali ang siyang tahimik na lakas ng lugar na ito. Natanto ng lahat, ito. Ito ang tunay na edukasyon. Isang guest ang bumulong. Ang pangungusap na yon, sa ilalim ng ilaw ng studio, ay marahang nagpayanig sa hangin. Sa araw na yon, nalaman ng mundo, sa Pilipinas, ang kabaitan ay hindi espesyal. Ito ay pang-araw-araw. Ito ay hindi wika o relihiyon. Ito ay ang mismong paraan ng pamumuhay na nakaukit sa mga kilos ng mga bata. Bumalik sa studio. Isang malalim na katahimikan ang bumalot sa studio. Sa screen, patuloy pa ring ipinapakita ang video sa parke. Ang foreigner na mag-asawa ay kumakaway sa mga bata na may ngiti sa kanilang mga labi. Walang sinuman ang gustong sirain ang init ng alaala ng eksenang iyon. Ang host ay marahang inayos ang kanyang postura. Sa isang kalmadong boses, nagtanong siya, mga kasama, matapos mapanood ang video, ano ang inyong mga saloobin? Ngunit walang agad na sagot. Sa katahimikan, ang mga ekspresyon ng mga guest ay dahan-dahang nagbago. Maya-maya, isa sa kanila, isang komentarista na mula sa China, ang tahimik na kinuha ang mikropono. Ang pagmamahal sa sanggol. Sa tingin ko, iyan ay natural lamang na kilos. Maikli ang kanyang sinabi, ngunit sa lalim ng kanyang boses ay may bahid ng pagkalito. Ang host ay dahan-dahang tumango. Huminto sandali at muling nagtanong, nangyayari ba yan? Nang kusa. Sa inyong bansa. Ang tanong na iyon ay nagpatigil sa hangin na parang nagyelo. Nakatuon ang kamera sa kanyang mukha. Ang tingin ng komentarista ay bahagyang bumaba. Na para bang may hinahanap, ibinuka niya ang kanyang bibig, ngunit walang salitang lumabas. Tahimik lamang siyang yumuko. Muling bumalot ang katahimikan sa studio. Ang civic culture na lumitaw dahil sa pagkukumpara. Hindi na kailangan ng malaking debate. Hindi na kailangan ng matinding pagtatanggol. Ang katahimikan mismo ay sapat ng sagot. Mula sa isang sulok ng audience, may narinig na mahinang pagsinghap. Ito ay patunay na ang lahat ng naroroon ay may iisang napagtanto. Maya-maya, isang guest na Amerikano ang marahang nagsalita, ang mga batang Pilipino. Ginagawa nila ang tama kahit walang nakatingin. Naramdaman ko. Hindi iyon edukasyon. Ito ay kultura. Ang host ay malalim na tumango. Ang video ay dahan-dahang lumipat sa dapit hapon sa parke.
Ang kulay kahel na liwanag ay tumatama, marahang bumabalot sa mga likod ng mga batang pagod na sa paglalaro. Ang payapang tanawin na iyon, higit pa sa anumang salita, ay mas makapangyarihang nagsasabi kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng kahulugan ng salitang natural sa iba't ibang bansa. Ang epekto. Hindi nagtagal pagkatapos ng broadcast, ang video ng The Philippine Special ay na-upload sa opisyal na channel ng Ye Good Morning World. Ang views ng video ay lumampas sa milyon sa loob lamang ng ilang oras. Ang comment section ay napuno ng mga emoji ng pagkaantig at pagluha. Ang bida sa video ay hindi ang mga tanawin o ang mga tourist spot, kundi ang mga batang Pilipino sa parke na nakapalibot sa foreigner na sanggol. Ang kanilang walang atubiling pagtulong, pagbibigayan, at marahang pagngiti, ang ganitong tanawin ay malakas na yumanig sa puso ng buong mundo. Ang video sa parke ay agad na kumalat. Sa social media, mabilis itong naging trending topic. Ang mga news program sa iba't ibang bansa ay sunod-sunod na nag-ulat tungkol dito. Ganito ba ang edukasyon sa Pilipinas? Sa Pilipinas, ang kabaitan ay hindi bertud, kundi pang-araw-araw na buhay. Ang tunay na lakas ay nasa tahimik na pagmamalasakit. Ang tatlong pangungusap na ito ay umalingawngaw sa buong mundo. Ang mga kaugnay na hashtag ay lumampas sa milyon sa loob ng isang gabi. Ang views ay lumampas sa isang daang milyon. Maraming manonood ang nag-iwan ng komento, hindi ko mapigilang mapaluha. Ang kilos ng mga bata ay hindi na tiningnan bilang isang milagro, kundi nagsimulang talakayin bilang isang kultura. Hindi nagtagal, ang mga eksperto sa edukasyon at mga sosyologo mula sa iba't ibang bansa ay nagsimulang maglathala ng kanilang mga pagsusuri. Ang ganitong kultura ng self-discipline o pakikipagkapwa ng Pilipinas ang siyang pinakamapagkakatiwalaang katangian sa isang globalized society. Ang ideya ng huwag makaabala sa kapwa ay hindi lamang pagiging magalang. Ito ang diwa ng pagrespeto sa iba habang pinipigilan ang sarili. Ang production team ng programa ay nakatanggap ng mga mensahe mula sa buong mundo. Nais naming ilagay ang video na ito sa aming mga textbook. Gusto rin naming palakihin ang mga bata sa aming bansa na may ganitong kultura. Higit pa sa pagkakaiba ng nasyonalidad, relihiyon, at mga paniniwala, isang prototype ng kabaitan ang naibahagi. Isang komentarista sa Amerika ang nagsabi, hindi mga magagarang bayani, kundi mga batang hindi kilala, ang nagpaantig sa mundo. Ang kanilang ipinakita, sa tingin ko, ay ang patunay ng kabaitan na likas na taglay ng sangkatauhan. Nang araw na yon, ang kwentong nagsimula sa isang maliit na parke sa Pilipinas ay tahimik na sinimulang baguhin ang mga value ng mundo. Kinabukasan sa studio, konklusyon. Kinabukasan, ang studio ay binalot ng isang kakaibang katahimikan, iba sa tensyon ng nakaraang araw.
Ang programang nag-ulat tungkol sa insidente sa parke ay kumalat na sa buong mundo. Ang social media ay puno ng mga komento, napaiyak ako sa mga batang Pilipino, ang lugar na ito ay may mainit na pagmamalasakit. Malalim na huminga ang host. Hindi ko inasahan na ang isang video lamang mula sa parke ay makakaantig sa napakaraming puso. Ang lahat sa studio ay tahimik na tumango sa pangungusap na ito at muling nahulog sa katahimikan. Sa screen, muling ipinakita ang tanawin sa parke. Ang foreigner na mag-asawa at ang sanggol, at ang mga batang Pilipino na natural na nagtipon sa kanilang paligid. Hindi para purihin ang iba. Hindi para may makakita. Walang hinihinging kapalit o pagkilala. Nandoon lamang ang isang kabaitan na lumabas ng hindi namamalayan. Ang ganitong tanawin ang nagsasabi ng pinakapangunahing katapatan ng isang tao. Ang narration ay marahang pumatong, hindi ang magarbong pagpapakita, kundi ang di sinasadyang katapatan ang mas nagsasabi ng lahat. Sa Pilipinas, tahimik itong umiiral sa pang-araw-araw na buhay. Isang batang co-host ang mahigpit na humawak sa mikropono at marahang nagsabi, kung mabibigyan ako ng pagkakataong mabuhay muli, gusto kong maging isang Pilipino. Ngayon, tila naiintindihan ko na ang dahilan. Si Melanie ay tahimik na tumango sa bulong na yon. Walang palakpakan. Walang scripted na kilos. Tanging isang pagsang-ayon ang marahang kumalat sa studio. Lumipat ang video sa dapit hapon sa parke. Ang mga likod ng mga bata na tinatamaan ng papalubog na araw ay marahang kumikinang na parang liwanag mismo. Ang dalisay na tanawing iyon, higit pa sa anumang salita, ay mas makapangyarihang nagsasabi tungkol sa puso ng lugar na ito. At ang huling narration ay marahang pumasok. Ang pag-isip para sa kapwa ay hindi isang bagay na espesyal, kundi isang bagay na natural. Iyan. Ang Pilipinas. Ang screen ay dahan-dahang nagdilim. Tanging ang payapang tunog ng hangin ang natira. At sa puso ng mga tao sa buong mundo, isang tahimik na paggalang at pagkaantig ang malinaw na nakaukit. Nag-fade out ang musika. Ano ang masasabi niyo? Dito nagtatapos ang ating video para sa araw na ito. Inaasahan namin ang inyong mga saloobin sa comment section. Maraming salamat sa panonood hanggang sa huli.